Ayan po at mapagpalang pagbati po ang aking gustong ipahatid sa inyong lahat ng mga subscriber ko, followers at mga viewers. Sana po ay hindi tayo magka-problema ngayon dahil ito na po yung oras or araw ng ating pagboboto. Pagkatapos niyo pong bumoto, uwi na po agad kayo dahil baka mamaya hindi natin alam kung dyan sa mga lugar ninyo ay may mga mararahas na tao, ika nga. At gaya po nito, bago po dumating itong araw mismo ng ating halalan, kahapon po yan, ay may patay, may binaril na mayor, binaril na konsihal, binaril na vice mayor, mga kung ano-ano pa yung mga binaril, may congressman pang binaril dahil sa pakialamero itong congressman na ito. Mga ganun po. So, ang maipapayo ko lang po sa aking mga subscriber. <clears throat> At dito na rin po sa makakapanood itong ating video ito. Pagkatapos niyo pong magboto siguro, uwi po agad kayo sa bahay para wala pong magiging problema. At yun nga po, kabi-kabila pa rin po yung patayan sa tuwing dumarating yung ganitong botohan, hindi talaga nawawala yung patayan. Yun na po yung resulta nung ito yung talagang kitang-kita nyo na po kung saan po patutungo itong ating bansa dahil di sa mga gahaman ng mga politikong ito. Sa tingin niyo po ba, kung yan ay umaasa lang sila sa sweldo nila, sa tingin niyo, papasok pa po ba sila sa politika? Sigurado po ako hindi. Alam po kasi nila na yan ang diyan sila yayaman sa pasukin ang politika. Alam nyo na po yan, hindi ko na kailangan magpaliwanag pa rito. Kaya nga tingnan nyo, kahit na nagpapatayan na yan, nandyan pa rin sila talaga. So kung wala po talagang pakinabang itong mga kawatang ito, hindi po sila magsisiksikan dyan. Ibig lamang pong sabihin, aba, ay imaginin mo nga naman pag naiboto sila ng ating mga kababayan, ay di meron na silang lisensya para magnakaw. At okay lang sana na magnakaw. Yun po ang sinasabi ko, okay lang po sana yung magnakaw. Yung Sapat lang yung tipong pag okay na sana sa iyo at pwede ka na mabuhay, stop na sana. Huwag yung tuloy-tuloy na kagaya nitong tambaloslos na walang kabusugang ito. So yun po. Eh, hindi po ako nagkukan doon sa kuan. Sige lang po, pwede naman magnakaw. Huwag lang yung sagad-sagaran na. Ay pag sinagad nyo na po, talaga ano pang mangyayari doon sa mga kababayan ko? Di ba? Yan po, eh, kitang-kita na po natin yung purpose. Kitang-kita na po natin yung kanilang paghahangad na manalo. Dahil nga, pag nanalo nga naman sila, may lisensya na sila na para magnakaw. Wala na, o kwa na yan. Unlimited nakaw na ang gagawin ng mga putang to. Sa totoo lang. Anyway, mag-obserba pa rin po tayo dahil ito nga bago ko po in-upload itong video ito ay kanina po pong alas 5 ng madaling araw ay nag-ikot-ikot na rin po kami dito sa amin at awa ng Diyos ay tahimik naman. At wala naman pong, kumbaga, wala naman pong ganun ka gahaman dito na yung mga kumakandidato at kumbaga, sports, sports lang, ika nga, sport lang. So, hindi po kagaya ito nababalitaan natin, di ba? Na dyan sa, lalo na po dyan sa parting Mindanao, di ba? Patay mayor, patay vice mayor, patay konsihal. Mayroon pa po dyan na kwan eh. Kapitan na sumusuporta lang doon sa kwan, sa kanyang mayor, binaril din, patay din. At yung ating pong napag-alaman din dyan, isang congressman po yan dyan, binaril din dahil nag-a-attempt din na kwan, nag-a-attempt din naman daya. So, yun po mga kwan ngayon, yung mga makikita natin ngayon sa ngayong eleksyon ito. At sabi ko nga, hindi na nakakapagtaka yon dahil gawain na po talaga nitong mga politikong mga kawatang ito ang pumatay dahil nga para sila ang manalo. At ang babantayan po natin yung pong pinag-usapan ni Maharlika at saka nito si Atty. Glenn Chong na ganun po pala talaga na may pandaraya po pala talaga. So, ewan ko. Anyway, basta ako, napaalalahanan na kita, George Garcia. Napaalalahanan na kita, dalawang magkasunod na topic ko ang pagpapaalala sa iyo. Na kung ikaw man ay tumanggap ng pera, aba ay Mas nakabubuti na tablahin mo na yung mga yan. Huwag mong isakripisyo yung iyong dignidad. Huwag mong isakripisyo yung iyong pagkatao. Siguraduhin ko sa iyo, masisira ang buhay mo. At yun nga po, at napakarami po at mamaya po ay siguro kung mayroon pa akong time mamaya magla-live po ako at ila-live ko po yung mga nangyayari dito sa presinto, pero palagay ko hindi na siguro dahil nga mag-aabang na lang po ako ng mga kaganapan diyan at abangan ko lang po yung mga kapwa ko vlogger na mag-update or ano bang nangyayari na. Sabi ko nga po kayo mga subscriber ko, once na nakapagboto na po kayo, uwi na agad. Ha, tapos, total, holiday po kayo, di ba? Walang pasok. Uwi po kayo sa inyo. Tapos, magsaing po kayo. Magsaing, tapos maglaga po kayo ng talong, saka talbos ng kamote, talbos ng kangkong, saka may okra. Tapos bili po kayo ng <laughs> bagoong isda. Ayun, yung bagoong isda, bagoong Ilocano, ika nga. Pigaan nyo po ng kalamansi at lagyan nyo ng sili. Naku po, sarap isawsaw yan. <laughs> Sarap isawsaw yung talong at okra na yan at nako, kasarap. At siyempre haluan nyo ng kanin. Huwag nyo na po akong gayahin na hindi na po ako kumakain ng kanin. So kayo po ay haluan nyo ng kanin dahil nga baka hindi kayo sanay noon, ay mas maganda may kanin din. Pero ako po kasi, basta may okra, may talong na ko, sawsaw sa bagoong isda. Nako po, may <laughs> kalamansi. <laughs> Di po ba? Yan po. Uwi agad sa bahay. Tapos, di ba ngayon at holiday nga. Ito naman yung pagkakataon ninyo sa inyong mga pamilya. At na pagkatapos nyo magboto, yun nga, sabi ko, na usap-usap kayo mga magpapamilya. Kasi, di ba, yung either alin dyan sa dalawa, yung misis or yung mister ang laging busy sa pagtatrabaho. Yun po yung pagkakataon nyo mag-usap-usap at pag-usapan nyo po na kung inyo, papaano ba ang buhay-buhay, papaano ba tayong aasenso, at papaano ba tayong umangat sa buhay. Kaya siguro mas maganda ay panoorin natin yung tinuturo ni Verana na yung part 1, part 2, part 3 kung papaanong swertihin at yumaman. Yun na lang siguro ang gawin nyo. Panoorin nyo lang yung mga videos ko dyan. Yun po ang importante lang dyan. Dito sa Verana Live Studio TV ha, hindi yung sa John Verana Vlogs. Kasi sa John Verana Vlogs, yung mga part 1, part 2 hanggang part 43 na yata ngayon, ay hindi po yon.
Ito po dito sa VERANA Live Studio TV, i-roll po ninyo, mayroon po dyan part 1, part 2, part 3. Doon ko po itinuturo yung kung papaanong swertihin at yumaman. Pero ang sinasabi ko po dyan, mas magandang ang i-concentrate niyo kung paano kayo swertihin. Kasi dapat swertihin muna kayo bago kayo yumaman. Hindi po ba? Hindi naman kayo yaman pagka hindi kayo swertihin. Ang yumayaman lang po itong mga kawatang mga politiko. At yung mga yaman ng mga animal na ito, galing yan sa kademonyuhan. At yung itinuturo ko pong pagyaman, na kahit kailan ay hindi na mababawi sa inyo, na kahit kailan ay hindi na maglalaho sa inyo, bagkus patuloy pa yung swerteng darating sa inyo, yun po ay galing sa ating Panginoon, hindi po galing sa pinagnakawan. Yun po. Ayan po ang ugaliin nyo habang kumakain kayo. Ayan, ilagay ninyo dyan yung part, panoorin yung part 1, part 2, part 3. At dahil doon po itinuro ko kung paano swertihin at yumaman. Ano po? At bagamat sinasabi ko po rito, wala namang kakwenta-kwenta itong mga videos ko. May mga pagkakataon din po minsan na may kwenta. Kagaya nga po noon. So, yun. At yun lamang po ang maipapayo ko siguro sa inyo. At bantayan niyo po yung mga anak-anak ninyo, ha. Baka po nalilingat kayo, baka po malapit kayo dyan sa dagat, malapit kayo sa ilog, ha. Yun yung inyo pong mga anak. Baka mamaya naglalaro sila dyan, di ba, nung kailan lang, may napabalita na nalunod yung kanilang anak. So kung kayo po ay malapit dyan sa mga ilog-ilog o kayo mismo dyan kayo, ay tingnan-tingnan nyo po yung inyong mga anak. At paalala ko rin po, dito po wala akong ibang itatapik dito kundi puro paalala. Kung yung inyo pong mga anak, lalo po ngayon ay bagay naman bakasyon ngayon. Sa darating pong pasukan ay huwag niyo pong hayaan yung inyong mga anak na hindi ihatid doon sa sakayan or ihatid doon sa kung saan malapit na sakayan nila. Kung as much as possible, kung halimbawa malapit lang din, ihatid nyo lang sa school mismo para mas maganda. Hindi na po tayo nakakasiguro ngayong panahon ito. Dahil nga ngayon, papaano pa kayo nakakasiguro ngayon na safe pa ngayon, di ba? Kabi-kabila nagsasyabu. Ito po yung bagong Pilipinas ngayon. Shabu dito, shabu doon, shabu doon sa kung saan. Wala na po kayong makuha niyan. Kahit saan kayo sumuling, may nagsasyabu. Kaya po yun ang mahigpit kong paalala sa inyong mga subscriber ko na ingatan po ninyo yung inyong mga anak dahil pagka nakursunadahan, ng mga adik itong mga batang ito, aba ay papatayin na lang po nila, sasaksagin na lang po nila. Kasi trip-trip lang po yan eh. Yan po yan. At hindi lang po yan, hindi lang po naman sa kanya, kung kahit na anak ninyo ay dalaga o binata na o ano pa, ihatid-hatid nyo pa rin po sa sakayan. Dahil nga kasi, pag wala na pong pambili ng shabu itong mga hayop na ito, aba ay maghahunting po yan ng mananakaw nitong mga animal ito hanggang sa kinunan ka na ng cellphone, kinuha pa yung wallet mo, sinaksak ka pa, yun, patay ka. Kaya po, yun po ang mahigpit kong paalala sa inyo dahil hinding-hindi na po safe ngayon. At ngayon magantabay po tayo kung ano po magiging resulta ano itong ating halalan. At sabi ko nga po na wala na pong hanggat ito pong bangag na ito ang nandito, wala na pong pag-asa ang Pilipinas. Unang-una si Imee Marcos na po ang nagsabi. Ha? Mismong kapatid na po ni Bangag ang nagsabi na hindi na po si Bangag ang nagpapatakbo kundi ang Romualdez at Araneta. So, kaya mayroon po tayong basihan ngayon kung bakit natin minumura na itong animal na bangag na ito dahil nga ipinaubaya na niya na dyan sa kanyang asawang budlot, budlo na budlat pa, butod pa. Yan. At kagaya itong kagaya swerte naman itong tambaluslos na ito na engkanto na ito. Imagine mo, ha? Congressman lang siya, ang bumoto lang sa kanya dahil party list yung hayop na yan, tingog party list yung gagong yan. 200 plus lang. Tapos siya ngayon ang nagmamando pala ngayon dito sa atin, dito sa itong mga umaandar dito ng mga kung ano-ano dito sa atin, siya pala ang may mando, kasama niya si Butod. Imaginin mo yan. Yan po ay may basehan po tayo diyan sa sinasabi ni Imee Marcos naman. Anyway, nasabi ko na po kahapon yung inyong dapat na iboto. Kasi ngayon po hindi na po ako pwedeng magsalita dahil wala na po, hindi na po ngayon ay hindi na po kasama ngayon. Puro alam nyo na po yan. Basta ngayon po mag-obserba tayo at kung ano po yung kung mananalo po itong mga gunggong na mga kawatang ito. At sana nga lang ay hindi tumalab yung pandadaya ni George Garcia. Ito po pala talagang posibleng posible po pala at nakatanim na po pala dyan yung SIM card at saka yung kung ano pa mga tinanim nila dyan sa makina na yan. So, wala na.
Napanood nyo naman po siguro yung interview ni Maharlika kay Glenn Chong. At 2013 pa pala yan nagaganap yung mga ganyan dayaan at every election pala, mayroon pala talagang mga pandarayang nagaganap. So, wala. Ano pang gagawin natin? Ay, sabi ko naman, panahon nila ngayon at darating din yung panahon natin na manghuli na lang tayo ng mga manghuli dyan at sabay-sabay na lang natin ilibing yung mga animal na yan, mga kawatang yan. So, siguro po ay hanggang dito na lamang po at yun, nasabi ko naman po lahat na ingat po kayo pag halimbawa mayroon na pong kwan dyan, yung iniisip niyo pong medyo nagkakadebatihan na yan, lagi po kayong lumayo sa crowd. Lagi po kayong lumayo doon sa mga umpukan. Kasi hindi po ninyo alam na baka mamaya may maghagis na granada dyan or ano bang ihahagis nila na pwede kayong matamaan. Yun po. Di ba mayroong kwan, oh? Nasa kwan ba yun? Nasa Channel 7 yata yung barangay hall, di ba? Yung nakamotorsiklo, hinagisan ng granada. Mayroon pang tinamaan na motorista, di ba? So yun po, lalo ngayon at umpukan dyan at butuhan ngayon. Huwag po kayo lagi doon sa mga umpukan. Huwag po kayong, kumari po lumayo kayo sa mga umpukan. At lalong mas maganda nga, sabi ko nga kanina, pagkatapos magbuto, uwi sa bahay, tapos panoorin nyo itong ating video, lalo na yung part 1, part 2, part 3 nito, yun po ang panoorin niyo. Habang kumakain kayo, na ang ulam ninyo ay nilagang talong, nilagang talbos ng kamote, nilagang talbos ng kangkong, tapos yun. Naka, ang sarap niyo maniwala kayo sa akin. Yan po yung mga kinakain ko lang. Saka yung mga prutas-prutas lang, lalo yung avocado. Marami pa po yan na prutas na ituturo ko sa inyo kung papaano kayong lalong kuminis ang mukha. Ayan. <laughs> Di ba? At sisiguraduhin ko na mababago, kikinis yung mga mukha ninyo. At hindi kagaya dito sa mukha ni Butod na para ng ampalaya. <laughs> Kore-korinot na. Ayun po lamang at basta po tandaan po ninyo, mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.